Buenos dias, buenas tardes, buenas noches mga kababayan, mga kareaksyon. Muli pag-uusapan po natin itong naging pahayag ni Vice President Sara Duterte dahil question po ng ating Vice Presidente, no, ang bilang na thirty thousand umanong namatay sa kampanya kontra sa illegal na droga na inilunsad ni dating Pangulong Rodrigo Duterte, mga boss. No? Binigyan diin niya na kailangan ng matibay na patunay dito o ebidensya na sumusuporta po sa naturang bilang na, na, na mga nasawi dahil nanatili pong uh, uh, tawag dito uh, hindi kumbinsidong opisyal sa naging aligasyon, no? At hinihingi ang konkretong datos para mapatunayan ang sinasabing thirty thousand daw ang death toll, no? Itong bilang na mga nasawi sa kampanya kontra illegal na droga ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. No, ano masasabi niyo dito? Sabi pa niya dito oh, sa video ng News five, uh, quote and quote, sabi niya, sorry, bobo yung mga abogado nila. No? Mga bobo daw itong mga abogado ng uh, kabilang kampo. No? Ba't umabot daw sa thirty thousand ang uh, uh, kanilang datos? No? Gayong sa kasalukuyan, one hundred eighty-one lang ang ebidensya, no, na naibibigay o naisusumite po, no, ng ng prosekusyon dun sa I C C o sa International Criminal Court. Kaugnay, kaugnay nga dito sa mga kasong ito ng pagpatay di umano. So, so sabi niya, paano niya mapapatunayan ang sinasabing thirty thousand na biktima ng drug war? Eh kung wala namang may pakitang mga uh, kumpletong listahan, no? O listahan ng mga pangalan ng mga nasawi kung saan nakabatay ang bilang na ito, no? Di ba? O, tama nga naman sa, sabi ng ating V P. Eh, wala namang konkreto eh, kompletong listahan. But nagbibigay agad ng uh, datos na thirty thousand daw ang nasawi. Ngayong wala namang listahan, wala namang pangalan. Tayong isinumite lang dun sa prosekus- ng prosekusyon is one hundred eighty-one. No? So, pakinggan nga natin itong uh, uh, video mula sa News five. No? Ito'y uh, kuha doon po sa The Hague, Netherlands, kung saan naroon po ang dating presidente, siyempre andun din po, no, si Vice President Sara Duterte.
It doesn't have to be thirty thousand, but it, uh, uh, they have to prove that it's systematic and it's organized. Yun yung sabi sa press conference kagabi.
Yes, but you have to prove that there were thirty thousand victims.
Dapat ngang patunayan muna, sabi ni V P.
So how can you prove systematic killing of thirty thousand victims if you do not have the names of thirty thousand
Tama no? May nakita ba kayong pangalan na isinumite ng kabuuan na thirty thousand victims? Sobrang dami nito ha. Siguro ang kapal ng listahan ito kung meron man. <laughs>
victims? So, really, truly, wala naman kaming magawa sa media, pero nakikita ko talaga sa lahat ng articles, war on drugs, killing thousands, and yet we have one hundred eighty-one pieces of evidence, and we don't even have victims. So where is the system there of killing thousands? No, we don't. No, sorry. Bobo yung abogado nila.
hmm, sabi niya, ito na yung sabi natin kanina. Sorry, bobo yung abogado nila. <laughs> Sabi ni V P Sara, bobo. Oh, sino bang abogado? Sino bang abogado tinutukoy?
Ma'am, last na lang from my end. Um, you have so much on your plate. Birthday ng presidente, you are the vice president.
Uh, well, nung dumating si Honeylet, ay paligo na ko ng maayos. Uh, nakuskus ko na yung mga dapat kuskusin, ma'am. <laughs> Na-shave ko na yung aking legs.
Hmm, nabisita ni Honeylet Avanceña at Kitty Duterte ang kanilang uh, si dating Pangulong Duterte, no, sa loob ng penitentiary facility ng The Hague doon sa Netherlands. Well, uh, yun nga no, makikita naman po na napakalinaw ng katotohanan, no, ang inilabas ng ika eightieth uh, birthday ni ex-President Rodrigo Duterte. Binubuo ang katotohanan mga mga boss, no, uh, ng pagkilala kay Pangulong Digong na may nagawang mabuti para sa mga Pilipino at sa buong bansa. Hindi lang po ito sa loob ng Pilipinas ha, kundi sa labas din ng bansa, lalo na sa parte ng mga overseas Filipino worker. Katapat po ng katotohanan ito, may mga hindi magandang nagawa rin ang Pangulo. Pero malinaw naman kung gaano katatag ang mga supporter ni Digong na sa gitna ng tila walang katapusang paninira sa kanya ng mga matatag ding anti-Duterte. So, tatlong grupo Anti, mga anti, no? At pro Duterte. Pero ang unang grupo, anti, no, na walang kinikilalang kahit pangulo, pamahalaan ng Pilipinas, at gusto nilang sila maghari-hari, hari-harian dito. So ikalawang grupo, ang grupong anti at pro, na malinaw naman na balingbing na kung nasaan ang malakas at nasaan ang maimpluwensya ngayon, eh nandoon sila. 'Di ba? At kung hihina naman ang huli at may lilitaw na ibang malakas at maimpluwensya, eh doon naman sila magsumiksik, no? Ang ikatlo naman po, nakikita natin ang mga pro na tahimik, no? At walang at walang tigil sa paninira kay Duterte. Ngunit sumabog, no? At umalingaw-ngaw ang boses nitong ika eighty-eighth birthday niya. So paano ba sukatin ang nagbabagang puwersa ng mga mamamayan? So ang sabi nila, kasaysayan lang ang makapagpapakita sa huli, no? At sa higit na katotohanan ukol kay Duterte. Ngunit masasabi ba natin ang darating na halalan ang isang panukat dito? Ipagpalagay natin hindi uubra, no, ang kinaing salapi ng mga ayuda. No, yung mga ayuda sa mga nagpapahayag ng kanilang tunay na saloobin sa halalan. No? Ang tagumpay ng mga kandidatong senador, senador po ang magiging isang sukatan ng katotohanan ukol sa mga anti at pro Duterte sa mamamayan. Ngunit, no, sa paligid at gitna ng halalan, nariyan po ang gagampanang papel ng Commission on Elections na tiyaking magiging malinis at hindi mahaluan ng malawakang pandaraya ang halalan. Maging ang boto po ng milyones ng mga O F W. So, masusukat natin yan mga boss ngayong darating na halalan. No? Kasi makikita natin ngayon sa mainstream media, sa mga social media. No? Napakalakas po ang hatak ng mga Duterte. Mantakin ninyo ha. Nag-birthday lang yan. Buong sambayan ng Pilipino. Masasabi natin seventy to eighty percent. No? Nakisimpatya. At uh, sobrang uh, uh, nalungkot sa nangyari kay ex-President Duterte. Hindi lang sa Pilipinas, take note, maging sa ibang bansa. No? Sobrang nalungkot po ang mamamayang Pilipino dito. Ewan ko na lang, no? Tingnan natin sa halalan. Uh, mas exciting pa ito, no? Kasi midterm ngayon, mas exciting pa ito sa twenty twenty-eight, no? Sige. Ano bang reaksyon ninyo dito, no, sa mga ulat na ito? Maaari kayong mag-subscribe sa ating channel at mag-comment, no, sa ating comment section sa baba. At uh, pag-usapan natin yan. Hanggang sa susunod mga boss. Maraming salamat po.